Nag-aalala naman ang mga magsasaka ng gulay sa Atok, Benguet sa mas kaunting ani dahil sa El Niño. Bumababa na rin daw ang kalidad ng mga tanim nila dahil sa init at kakapusan ng tubig. Nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco.
Dalawang beses sa isang taon mag-ani ng repolyo si Rogelio sa kanyang taniman sa Atok, Benguet. Pero tuwing sasapit ang tag-init, 3 buwan daw ang kanilang hintayan para makaani.
Ganito na maimpake sa
Bunsod daw ito ng matinding init at kapos na supply ng tubig.
ganito, walang tubig, madaling inaatake ng uod, mahina ang paglaki.
Ngayong may El Niño, posible raw umabot pa sa 4 hanggang 5 buwan ang hihintayin para makapag-ani sila. Si Rega naman, bukod sa mahabang paghihintay, problema rin ang kalidad at bigat ng ani tuwing tag-init. Mas mabigat daw kasi ang mga repolyo na kapag ikinarga sa mga truck, mas malaki ang bayad pero kakaunti ang nadadala.
Kung mapuno yung sasakyan, bali ang transport ay 15,000 kasi ngayon mabibigat yung repolyo namin dito sa Atok.
Kaya kung minsan ay halos wala rin silang kinikita. Pero pangamba pa nila ang banta ng mas matinding tagtuyot sa kasagsagan ng El Niño. Kanya-kanya tuloy na sila ng diskarte.
Doon sa ilog, doon malayo dito. Kung minsan water pump. O, kaya kami ng krudo. Nagagastos pa kami ng krudo.
Ayon sa National Irrigation Administration, meron na silang kabuang 12 communal irrigation system na apektado ng El Niño sa Benguet.
Na affected is yung Bingan CIS located in Dalupiri, Pitogon, yung Busnog Kasit, and din sa Kabaritan Communal Irrigation System.
Sa ngayon, nagsasagawa na ang NIA ng pag-aaral para matukoy pang ilang parte ng Benguet na maaring maapektuhan ng El Niño. Patuloy naman daw ang Department of Agriculture Cordillera sa pagtukoy sa mga vulnerable area sa rehiyon ngayong El Niño.
Mainly, pagka sinabing vulnerable areas, ito yung binabantayan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.